So yun guys, update tayo sa Alex Lettuce in a Cup. Okay, so unahin na natin tong ating display area. Sa display area ay mix na lang ng maliliit at malalaki. Iba may mga tip burn, ayan, dahil sa sobrang init. Pero somehow lumalaban pa rin yung lettuce natin. Ayan. So ayan, so halo-halo na siya kasi ito different batches. Kasi meron dito mga mabilis lumaki, eh, binibili na rin po sila. Binibili na sila, no. So salamat nga pala sa maraming bumili no nakaraan, pinakyaw na ng pinakyaw yung malalaki. So natira sa akin ito mga seedling pa rin. Yan. So hindi ko na nalilinis yung ano ko, <laughs> yung cover niya ng grow box. Kasi ang bilis ng moving. Ang bilis ng bili yan. So kailangan ko kasi siya mapalaki agad. So hindi ko na ano. Kasi ang nangyayari dyan guys, alam niyo naman pa-transfer transfer ako. Siguro guys yung coco peat, syempre pag inaangat mo yung coco, yung baso na may coco peat, tumutulo dyan. So wala naman siyang problema kasi malinis naman yun. Hindi naman siya nagkoko sa akin ng pungus o any ano naman. Hindi ko lang talaga siya malinis thoroughly. Gawa nga ng so, mabilis yung pacing ng pagbili ng lettuce. Pagka may binili dito, kukunin dito, and then kukuha ko sa loob. Siyempre natulo-tulo yung tubig nun. Ayun na, taga ano dyan. Ayan. Mga ano yun eh. Ano ng coco peat. Okay. So punta tayo sa ating greenhouse update. So karamihan dito nakataob. Ayan. So ito, ayan, taob. Taob siya kasi ano yan guys, may seedling yan. So napuyat po ako kagabi. Nagtanim. Okay. Yan, may buffered coco peat pa ako. May mga buto pa ako kaso kulang na ako sa cups kaya hindi na ako nakapagtanim. So pakita ko lang ito nakataob. Ayan guys, oh. May seedling yan siya. So bagong tanim lang. Okay. Ito may seedling din to. Kaso ilang piraso na lang. Ayan, oh. Okay. And then ito naman yung mga recently na tumubo. Yan, yung mga seedling natin. Oh, germinated na siya. Ito na may mulberry namin from silang na hindi na tumutubo. Ewan ko ano mangyayari dito. Ilang weeks na rin siya. No, so ayan. So ayan yung ating mga seedling. Ayan, ganyan siya kalalaki. So from buto talaga to ano siya. Ito naman yung update natin sa medyo malalaki natin. Ayan. Ito naman yung magagandang seedling. Ayan. So uniform to. Ito halos magkakasabay silang lahat. So napakaganda.
Yan na. So worth it yung pag-ano natin, pagpupuyat, pag-aalaga ng lettuce. Kasi kailangan natin mahabol yung production. So kailangan na natin mag-extend pa kasi ang bilis ng pagbili nila. So yun. Ito naman yung ating mga lettuce. So somehow eh, ano, yung iba nga lang may thrips eh. Kaya hindi maiwasan eh. So may thrips. Pero siguro contain na lang muna natin. So okay. Yan, okay na okay na siya. So sulit na sulit. Siguro palakihin ko muna itong mga to. Siguro mga ano pa to, 2 weeks bago mag-harvest. Pati na sa kabila naman, sa display area, matagal-tagal pa yun. Mga 2 to 3 weeks. Ito 2 weeks. Kaya to. Ito naman, matagal pa to. Isang buwan pa yan mahigit. <laughs> Lalo na to, bagong simula lang. So pati mga seedling natin. So maraming seeds, no? So maraming salamat po pala kay Sir ano, Marvin Baisa, ay, kay Katanim sa mga pagbibigay ng maraming seeds. Ang daming binigay niyang ano, freebies. So maraming salamat po. So okay na okay na po ito. So yan po yung update natin. So kailangan ko pa magtanim. Maggagawa pa ako ng plastic cups, yung mag-slit, mag-ano tayo. So yun, okay. Di ba nilinis ko na? Ito yung sinasabi ko, bakit nagkakadumi. Pag inaangat ko to guys, tumutulo yan. May kasamang kokopit yung tubig niyan. Which pagka ano dyan, yun yung dumudumi sa kanya. Okay. So yun lang naman. Okay. Pati yan, may seedling yan. Oh. <laughs> Walang katapos ang seedling. Pero sulit naman. Pagka nakikita mo sila lumalaki, panalong panalo. Okay. So, ayos na tayo. So, paalam na tayo. Okay naman yung ating mga solar. Buhay na buhay naman siya. Magdamag naman siya. Okay, PCmoGAWAmo. Don't forget to subscribe. Alex Lettuce in a Cup. Maraming salamat po sa support.